Oh, maulang gabi. Bagyong ano, ano nga, Kristine?
Yeah.
Bagyong Kristine, kaya dito muna yung mga manok at uh, si Bonso may sakit, oh. Ilang araw nang nakata tinali ko kasi pag nagalag to, naglagalag to baka di na makauwi. Ah, hello Tardy. Ah. Diyan ka muna. Okay. At yung isa, ayan, komportableng nandito sa lamesa. Kasi tinakwil nung kanyang nanay. Ang akala nung nanay, dalawa lang anak niya. Ayun siya. Kasama ang dalawang binatilyo niya, yung babaeng anak niya, tinakwil. At si Solo naman, tulog na. Ayan. Oh. Dito muna sila sa loob ng bahay. Yung isa nakakulong doon. Siya lang muna nakakulong. Ah. Oh, yan. Alright. Oh, lima. Dito muna sila sa loob ng bahay. Hmm.
Pero